Yung iba, akala nila hindi maapektuhan ang kanilang main profile kapag nagkaroon ng issue ang kanilang page o ang kanilang group. At masasabi ko talaga na maapektuhan talaga ang inyong main profile. Dahil ako mismo, naranasan ko yan. Nagkaroon ako ng issue sa aking page, pero wala akong natanggap na notification doon mismo sa aking page. So, paano ko yan nalaman? Doon ako nagkaroon ng notification mismo sa aking main profile. So, ikukwento ko sa inyo ngayon kung paano at bakit ako nagkaroon ng issue na yan dito sa aking page. Ang issue na yan ay spam. So, bakit ako nagkaroon ng spam at wala akong natanggap na notification? Posibleng mangyari yan sa inyo. Kasi nangyari sa akin eh. Yung bang nagkaroon na pala kayo ng restriction o issue sa inyong page pero hindi nyo yan alam kasi nga wala kayong natatanggap na notification. Nagkataon na naglinis ako sa aking timeline. Every month kasi nire-review ko yan. At napansin ko na isa pala sa mga post ko doon sa caption ko ay mali yung spelling. So ang ginawa ko dyan ay kinorek ko yung spelling na yon. Pagkatapos pumunta na ako sa aking profile. Nung pagpunta ko sa aking profile, bigla na lang may nag-pop up na notification. At yun na nga, ang dahilan ay may issue na pala ako sa aking page. At hindi ko yan alam kung hindi pa ako naglinis sa aking timeline. Nung tinap ko na yung notification na yan, yung C Y, ay dito na ako napunta. Makikita niyo naman dyan sa taas nakasulat, your main profile is responsible for all the things you manage. Kaya kahit na page yung nagkaroon ng issue ninyo, ay doon kayo nakatanggap ng notification sa inyong profile. Nagpapatunay lang talaga yan na maapektuhan ang inyong profile. Kapag tinap nyo yung page has some issue, kailangan nyong mag-switch sa inyong page. At kapag natap nyo na yan, ay makikita nyo na dyan ang inyong issue. At makikita nyo na din dyan yung monetization restricted. Nagtaka lang ako kasi wala akong natanggap sa ano, sa dashboard ko. Sa account status ko, sa page status ko. Parati kong chinecheck yan. Araw-araw chinecheck ko yan. Pero wala talagang lumalabas dyan. So ngayon, dahil naapektuhan ang inyong main profile, maaaring ang maging resulta niyan ay magkakaroon kayo ng less distribution sa inyong mga content.
At ganun na nga ang nangyari sa aking profile. Kung mapapansin ninyo, yung mga content ko dyan, kahit na mga original pa yung mga content ko dyan at consistent ako sa ano pag-upload at pag pakikipag-engage, ay talaga naman napakababa ng mga views ko dyan sa aking profile. Dahil nga dyan sa ano pagkakaroon ko ng issue sa aking page. Kaya nga minsan nagtataka kayo kung bakit mababa ang views dyan sa inyong mga content. Kahit na alam ninyo na profile recommendable naman kayo. At doon sa inyong support inbox ay no violations ang nakasulat dyan. Pati rin sa inyong professional dashboard ay no violations, no restriction. Pero bakit hindi umuusad ang views ng content ninyo? Dahil yan sa apektado ang inyong main profile sa pagkakaroon ng inyong page issues. Kaya dapat parating yung i-check yan. Yung mga caption dyan sa inyong post, minsan nakakakuha din ng spam dyan sa pagkukomento. Yung bang sino-shortcut ninyo yung salita. Halimbawa, thank you, ginagawa ninyong T Y. At marami pa akong nakikitang mga shortcut na salita dyan. Hindi yan nababasa ng system nila. Kaya wag na kayong tamarin mag-type. Isulat ninyo ang buong letra, ang buong salita ay isulat nyo yan para maiwasan ninyong magkaroon ng spam. Sana naman ay nakatulong ito sa inyo.